Ito sa ating lahat mga bossing, ito mga boss ay magpapalit tayo ng uh, alternator pulley ng ano ng uh, Toyota Fortuner mga boss. Actually mga boss, parehas lang to ng ano ng alternator ng mga Innova twenty twenty-two model mga boss pataas. Kasi ang dahilan nito mga boss ay ayaw na mag-charge. Kasi itong pulley mga boss ay pre-wheeling na siya, nag-pre-wheeling na. Yan mga boss, oh. Pag iniikot mo to siya ng counterclockwise, dapat hindi siya iikot, you know. Umiikot na siya. Pag uh, hinahawakan mo to, dapat sasabay silang dalawa. Ngayon mga boss, mayroon ng, ba mayroon ng bago. Ito. Ito yung alternator pulley ng mga Fortuner. Yan mga boss, pag hinahawakan ko dito, dapat hindi siya iikot, you know. Hindi siya sumasabay. Kaya ito yung dahilan mga bossing na ayaw na mag-charge tong alternator. Kaya ang ginagawa ko dito mga bossing ay papalitan natin to. Mayroon tayong special tools dito mga boss, dapat na ano ito, Allen wrench na number seventeen millimeter mga tos ang mga sukat nito. Meron tayong seventeen na sakit. Kasya to dito yan mga boss. Oh. Yan. Ito rin yung bibilhin nyo mga bossing, seventeen millimeter na Allen wrench. Lagay nyo lang dyan. Tapos lagyan nyo ng sakit. Tapos dapat mga bossing, o meron kayong impact wrench or yung uh, di battery na ano na impact wrench. Tanggalin nyo to ba counterclockwise.
Battery.
Hmm?
Kurang di battery.
Ayan o. Minsan kasi mga boss hindi to kakayanin ng di battery kasi, kasi masikip to. Kaya subukan natin. Ito panghangin to mga boss eh. Hawakan nyo lang dito itong pinakapuli niya. Tapos counterclockwise ang pagtanggal. Ayan o. Tanggal na ito mga bossing. Kulang pa ng konti. Tirahin nyo lang ng tirahin hanggang sa matanggal. Yan o. Yan mga boss. Bilis lang no. Yan, ito na. Ito na yung luma. Tanggal na natin. Nagpe-pre-wheeling na siya mga boss. Oh. Yan o. Iikutin natin. No? Wala na. Pa clockwise. Oh, wala na siya. Itong bago, pag uh, ano natin dito, dapat hindi siya magsabay silang iikot, hindi siya ano magpre-freewheeling. Dapat silang dalawa talaga sasabay. Yan o. Kaya ikakabit na natin dito mga bossing. Yan. Wala naman tayong ibang kakabit dyan kasi ganyan, ganyan lang naman yan. Ito ang bago niya. Oh. Ikutin lang natin pa ano, pa clockwise. Kailangan nakapasok yung thread niya. Yan na. Yan. Sa paghigpit naman nito mga boss, kailangan nyo ng impact talaga. Subukan natin. Yan. Yan mga boss, mahigpit na yan at okay na. At uh, pwede na natin kabit ulit ito mga bossing. Yan. Yan mga boss, ganyan lang yung pag uh, palit ng ano ng uh, alternator pulley ng um, Toyota Fortuner or mga Innova mga boss. Parehas, halos parehas lang to sa mga Innova mga boss na alternator mga boss. Yan lang mga boss, at uh, kailangan kayo mga boss na mayroon ganito ng Allen wrench na number seventeen para ipasok nyo yan dito. Tapos lagyan ng sakit. Pero mas ang pinaka-importante, mayroon kayong impact wrench or yung di battery na uh, power tools mga boss para matanggal nyo to. Para si hindi nyo matatanggal yan mga boss pag uh, manual lang. Iikot kasi ito mga bossing. Yan. Thank you sa inyong panonood mga boss at good luck sa ating vlog mga boss, at uh, see you in the next video natin mga boss, at don't be parts changer.